Ni Miss Kathryn Bernardo sa kanyang Instagram account, abay trending sa social media. But before that, if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe at hit mo na rin ang notification bell for more showbiz updates. Bago tayo, of course, magpatuloy sa ating updates for today's video, nais ko pong pasalamatan kayo for always watching and trusting this channel. Thank you so much sa inyong laging panonood at palagi ang pagsubaybay sa mga updates po natin. Maraming maraming salamat po. And this time, eto na pag-usapan natin, no, ang ilan sa mga comments po ninyo sa comment section patungkol po dun sa ating latest updates kay Kathryn at Alden Richards. So, unahin po natin ang komento mula kay Miss Raquel Versosa. Sabi niya, "KathDen is life. Wala na makakabura ng record ng movie nila Alden at Kathryn." Sabi ni Ma'am Sherminia, "Tama, Miss Dars, alam ko naman lahat ng sinasabi mo ay totoo, kaya love kita, Miss Dars. Mwah," sabi niya. Sabi ni Miss Jovelyn, "Ako, Miss Dars, naniniwala lang ako na sa tamang panahon ay lalabas din yung totoo kasi walang sikreto na hindi nabubunyag," which is very true naman po yan. And of course, sabi naman po ni Miss Elvira Lim, "Yan ang gusto ko kay sa'yo, Miss Dareds. Di ka paasa, mas maganda ang totoong sinasabi, di ka nagkakasala sa mga fans at lalo na sa ating Panginoong Jesus. Di tulad ng iba, kahit di totoo binabalita, kumita lang. God bless you, Miss Dareds. Maraming salamat po." Sabi ni Miss Malustupas, "Hi Ma'am Dars, good day. Mag-comment ulit ako sa idol kong si Kat. Blessful talaga kasi never siyang nag-revenge. Kahit anong batikos niya, natandaan ko interview niya kay MJ Felipe in A Very Good Girl about revenge. Ang sagot niya, she will revenge quietly. Hindi na niya pinapatulan yung mga pambabash sa kanya, kundi trabaho ng trabaho ang inaatupag niya. Wala na ngang intrigang sobra na below the belt na talaga. Tignan mo naman ginawa sa kanya sa pangbabash flood control. Eh, sinayaw-sayawan niya lang si Kat sa TikTok. Instead na pansinin niya yon mga haters o ano nga yung umani tuloy ng sangkatutak na paghanga kay Kat. Hay naku naman mga bashers, tigil na kayo. Hinahatulan nyo lagi si Kat. Sabi nga ng Panginoong Jesus na huwag humatol ng di mahatulan. Buti pa gayahin nyo na lang si Kat. Sumayaw na lang kayo sa TikTok para magka-million o billion views kaya sa intrigahin nyo yung taong wala namang ginagawang mamasama sa buhay niya. Di ba, Ma'am Dars? Which is true, di ba? Ano bang sagot niya sa mga bashers? Sinayawan niya lang sa TikTok. And of course, sabi ni Miss IJD, "Yes, Miss Dars, naniniwala ako sa sinabi ni Alden. Therefore, Kat and Alden Are only for real, not a real life. Gusto ko ang KathDen in real life, but I'm only a fan. I believe si Mayor Mark Alcala ang boyfriend ni Kathryn. Maraming bodyguard si Mayor Mark, kaya mahirap makuha na ng photo or video sila. Hindi ma-flex ni Kathryn si Mayor Mark dahil red flag politician, kurakot, kaya takot mabash si Kat at lumamlam ang kasikatan niya. Walang sikretong hindi nabubunyag, lalabas din yan. I think hanggat ni boyfriend pa ni Kat si Mayor Mark, walang KathDen movie or teleserye. Kat is a dedicated girlfriend. Naniniwala ako sa iyo, Ma'am Chino. Pero ako po, parang mas naniniwala ako na hanggat wala pa pong lumalabas na nakatalo sa KathDen's record, hindi pa po gagawa yan. So, sa kabila po ng mga batikos kay Miss Kathryn Bernardo, eh siya po yung klase ng isang artista na minsan lang magti-TikTok pero nag-views na po ng 6 million, ano? Kasi matapos po na kumalat ang ilan sa mga hard launch di umano ng dating kasintahan ni Miss Kathryn Bernardo na si Daniel Padilla, kung saan nagpakita na po sila ng kanila pong tunay na relationship, no? Hindi man po nila tahasang inamin na sila ay magkarelasyon na, pero madalas po silang naiispatan na magkasama, nagsha-shopping, kaya naman hindi rin po na naiwasan ng ilan na pagkumparahin. So gumamit po sila yung word na nag-upgrade daw si Daniel na bagay na nasaktan at pinaglaban ng mga fans. Sabi dyan, okay, let's talk about upgrade. Si Kathryn, isang taon niligawan. Si Kathryn, first boyfriend si Tumbong. Si Kathryn, maganda ang background ng fam. Si Kathryn, phenomenal box office star. Si Kathryn, may history ng Philippine cinema with 1.7 billion. Si Kathryn, CEO of KCMB Corp. Si Kathryn, billionaire. Si Kathryn, top 2 most followed on IG. Si Kathryn ang may hawak ng may pinakamaraming million of likes sa Philippine showbiz. Si Kathryn, mayroong 138 views under her name, hashtag on TikTok, 138 billion. 13 billion pala yan. Si Kathryn may Islam Amara Resort. O, yun po yung kanilang mga parang ito yung sinasabi nila na upgrade daw kasi. No, si Kathryn, ayan. Kathryn may Amara, si Kathryn may sariling business, si Kathryn own studio. So, yun yung kanilang sinasabi na parang bakit daw sasabihin ng mga fans ni Daniel Padilla na nag-upgrade si Daniel. Parang sinasabi po nila na mas higit, no, si Miss Kaila Estrada kaysa kay Kathryn. So dahil dito, pinag-usapan din ng inilabas ni Miss Kathryn Bernardo ang pinakabago niyang hairstyle. Alam natin na ang hairstyle po minsan ang siyang nagiging set, no, kung paano po talagang nag-move on. Kasi sinet talaga niya ni Miss Kathryn Bernardo na pagkatapos ng November, if you remember, November po sila nagdeklara na sila po ay break na 3 years ago ni Mr. Daniel Padilla. Dahil yun po ay November 1, di ba? Parang pagpasok ng November, to kasi yung pinaka-healing process ni Miss Kathryn Bernardo eh.
Ito yung pinaka-days na kung saan pinaka-hate niya dahil ito yung araw na kung saan diniklara na nga nila na sila po ay break na ng kanyang jowa. So dahil dito ay kapansin-pansin talaga yung glowing ni Kathryn. Talagang binago niya yung kanyang hairstyle at pinost niya po yan sa kanyang social media account. Alam niyo si Kathryn, napaka ano niyan eh, napaka yung bang matalino lang talaga yung makakaunawa sa mga kilos niya, 'di ba? Matatalino at makakaunawa sa mga nilalabas niya sa kanyang IG account. Kasi kung tutusin, titignan mo, wala namang meaning yan eh, na nag-post lang siya ng bago niyang itsura. Pero hindi natin alam na ito na po yung move on era niya na sinasabi niyang na siya ay nag-fresh start na, no? Handa na siyang magsimula muli, handa na siyang or nagsimula na siyang muli at talagang pinapakita niya na she's a queen, no? Kahit sino pa po yung ibangga sa kanya, kahit sino pa yung kumpara sa kanya, nobody beats Kathryn Bernardo. She's a queen at marami na po siyang napatunayan. Hindi naman niya kailangan pang i-flex. Yung mga fans niya po ang nagfe-flex nito ha, hindi si Kathryn para po ipagyabang. Kung hindi, pinapatunayan lang po ng mga records ni Kathryn na no one really beats Kathryn Bernardo. Look at her right now, 'di ba? Napakaganda niya. Wala pong makeup yan, 'di ba? Walang bangs. At pinapakita niya na hindi rin <laughs> malapad yung kanyang ano noo, no? Kumpara dun sa ipinalit sa kanya, my God. So, kayo na po ang humusga. She's very beautiful and very calm. So, that's it for today. For more videos and updates, please don't forget to like and subscribe. And please don't forget to follow my Facebook page, DAREDZ TV and DAREDZ Channel. God bless everyone!